Oh my God. Ano yan?
Lakas, mekos-mekos.
Hindi ka nakakatawa.
Pati ba naman pag-drop, ang hirap.
Ano na yan? Ano na yan?
Wala ba kayong ten, ten rides bonus dyan? Sa mga masisipag na nahihirapan? Alam mo yun, yung tipong sinisipagan mo pero nahihirapan ka.
My God, baka pati yan. Oh my God, binatsa niya. Oh my God. Pinasok niya talaga.
Kaya tayo ng booking. Tingnan natin kung mekos-mekos pa rin. Alright. Ba't laging ganito? Ano ba yan? twenty, twenty twenty-three na tapos may sa twenty-eight may ilalabas na naman. Ano yun? Auto-accept, auto-cancel, auto-deduct. I-check natin tong kung papasukan ng booking kasi medyo malakas ano ngayon eh, uh, seven P M so peak hours pa rin. No, uh, binidyo ko to, no, hindi para sa ano pa mang dahilan kundi para makita yung ano, no, yung tunay na nangyayari sa app. Yung tipong pagka napasukan ka, iikot, mawawala ng signal na ewan. Pag hindi mo ginawa ng paraan, hindi siya papasok, no. So ang ginagawa ko kasi pagka pumasok yung booking
Ano nang gagawa? Oh my God, wag mong sabihin halo!
at uh, nagka-countdown na, pagka nasa twenty na siya, ina-out ko.
Oh my God, hinalo niya talaga.
Tapos uh, binabalik ko sa app, uh, luckily, ayan. Check nyo guys ha. I-accept ko. Mm. So mekos-mekos yan, no? Walang countdown timer. Okay, walang countdown timer yan.
My God, baka pati yan.
Try natin. Ayan, pindutin natin.
Oh my God, binatsa niya.
Tapos itong countdown na yan, hintayin natin mag twenty.
Oh my God.
Okay?
Pinasok niya talaga.
Hintayin natin mag twenty pag hindi siya pumasok. Tapos i-out natin. No? Turuan ko kayo, no? Pagkahirap na hirap yung apps. Ayan, twenty-four. So, pwede na yan. Pindutin lang natin itong window. Tapon. Ah, wait, sorry. Ah, sige, delete. Tapos balik tayo sa apps. Okay? Yan, balik tayo sa app. Sana bumalik. <clears throat>
Oh my God, ano yan?
Yan, yan. Mekos-mekos pa rin, no?
Hindi ka nakakatawa.
Hindi siya ma-accept. Tapos in-out natin, binalik natin. Babalik yan pero naka-open yung apps.
Ano na yan? Ano na yan?
Okay, guys? Pagka naka-open yung apps, tuturuan ko kayo kung paano.
Wala na talaga, wala na talaga pagkasa tao yan.
Tagal eh. Hindi ko alam kung ano. Kung parang,
Grabe.
ano ba nangyari? Sumabog ba yung server o wala talagang server? Ayan, tayo natin. Tagal eh.
Yun, naka-open, di ba? I-off natin. Tapos, window uli, tapon uli. Balik uli sa apps. Nakita nyo guys, di ba? I-in-off natin, tapos, inalis natin sa apps, tapos, babalik tayo sa apps. Okay, ganun. Ganun kahirap yung sitwasyon. Napakatagal ng mekos-mekos niya. Pero si customer naman, nag-aantay naman kasi ang hirap na hirap din mag-book eh. Nakatatlo na akong ganun, no? Napakalayo ng pick up, pinaantay nila ako. No? So, antay tayo. Ilang seconds ba to? Parang one minute yata nag-iikot-ikot to. So, yun, no? First step, accept. Tapos, tapon. Tapos, <clears throat> uh, balik. Tapos, i-off mo. Tapos, tapon na yan. So, naka-off siya. Open natin, ha. Yan. Pindot ko yung open. Yung, ano, uh, power niya, no? Yung naka-offline. O, isa pa. Parang hindi gumana eh. Yan. Mag-open yan, guys. Check nyo. Tagal, ah. Yon. So, nandiyan na siya, no? Sa makikita nyo, wala siyang pick up, drop off, no? So, gawin natin, i-I'm here na natin. Yan. Para makita natin yung drop off. Yan. So, in-I'm here ko siya. Makikita mo yan. Yung pick up at drop off niya. Pero bago yun, ah, wait lang ha. Mekos-mekos kasi. Ang hirap kasi mag-tutorial, no? Pagka ganito. Yan. Mamamatay siya syempre. Naka-offline ako dahil nag-double. Ano, ako, naglalag na tong leche. Yun. Ang gagawin mo, di ba, na-I'm here mo. Window, balik. So, yun. I-window ko lang, binalik ko, ano. Pero syempre, dahil alam niya na nag-I'm here ako, tatawagan ko siya. Tawagan natin siya para alam niya na Nako, ganun. Kailangan natin siyang tawagan ulit. Para malaman niya. Ended. Sige, dahil uh, ayaw, no? Sige, subukan na lang natin i-text. Para matawagan. Siguro dahil naka-screen recording ako. Nako, wala pa yung ating spiel. Diba? Balik tayo sa message. Yan. Copy, balik. Aha, message, aha. Ah, kaya naman, naka-record eh. Kailangan naka-spiel tayo. Oh. Yan. So, ayun guys ha. O, tapos tsaka nyo pindutin yung location.